Hey, mga idol, nandito kami ngayon sa Taal. Kung saan pumutok ang bulkan. Ito, yan oh. Ito siya, yan. Malayo na kasi kamera natin, medyo ano eh, mumurahin lang eh. Oh, yun. Oh, dito kami ngayon sa palaisdaan.
Okay na?
Sa Taal. Yan oh. Oh. Ganda rito oh. Oh. Yun, oh.
Yan oh, mahuli mo ba yan? Yan, yan, yan.
Ganda rito.
Yan, yan.
Dito kami sa gitna ng ano. Paano mo ng ano, sandok yun, bilisan mo.
Kawayan eh.
Ah.
Bagal mo eh. Kawayan.
Di. Eh. Kawayan. Eh, wala na.
Yan.
Yun. Yun. <laughs> Ay, ang isda, laki. Ang laki. Ang laki ng isda. Ano ba yan? Tilapia. <laughs>
Ulok wala to.
Oh. Ito, nanghuli kami ng ano. <laughs> Itong isa. Oh. <laughs> Ito, kita ng alkansya ng isa. Oh. <laughs>
Wala pa yan.
Ano? Guys, oh, ganda rito oh. Oh, andito kami sa kubo, sa gitna ng ano, Laot sa Taal, kung saan pumutok yung Taal.
Laot.
Yan oh. Yan oh. Oh, yan tropa oh. Yan. Ayan pala, kung gusto niyo pala bumili ng ano, tilapia. Marami ra ito, 70 lang isang kilo. Ano?
Eh, siyempre, mabuti kung marunong mo sumisid.
Kung gusto niyo bumili, punta lang kayo rito, marami ang pagbilan dito. Yan. Yan ang pumutok, yan, yan, yan. Yung likod na yan, yan. Yung butas na yan sa likod na yan, may butas yan. Yan ang pumutok. Tapos yung mga puti na yan na walang mga puno, yan ay mga abo, mga lava ng Taal. Yan. Yan. Yan, nanghuli kami ng isda rito. Mababait yung isda dito eh. Gusto mo, ibang nahuli. <laughs> Oh. Yan. Siya. Yan. Dami pala isdaan dito. Hanggang doon sa dulo na yun, sabay kulay ano yun, nagbo-blue na yun. Akala mo eh, no? Ano yan, bundok sa gilid niyan, hanggang doon yun. Yan. Yan, dito kami ngayon. Oh, yun. Yan. Yan.
Oh, ay, abutin pa yata tayo ng bagyo dito ah. Mabilis. Bumibilis eh. Parang ngayon ko lang naramdaman yung ganitong simoy eh.
<laughs> Simoy ng hangin. <laughs> Sarap dito. Oh.
Sarap maligo dito sa gitna ng ano, sa gitna ng tubig. Meron kasi kubo sa gitna ng tubig eh, oh. Parang tawagin balsa. Yan. Tapos the best talaga rito. Ganda. Ano?
Awa na siya.
Ayan, naliligo. Ayan, naliligo. Naliligo. Diba? Guys, ganda rito. Kung sino gusto pumunta rito, punta kayo dito. Sarap maligo dito. Pwede rin pala ano dito, mamingwit. Pwede mamingwit dito. Oh. Yan.